B H three.
Nga po ay nagsisimula na tayong mag drilling,
Bali. Calamba, Laguna, B H three.
mag soil investigation. Bali ang lalim po niyan ay ten fifty meters. Uh, medyo mababaw siya. Ayan na po, mag-umpisa na po tayo. Medyo makulim. Medyo makulimlim ang panahon. Ayan. Ayan na, kinuha na ang lubid. Ayan po, makikita naman po natin kung paano ang proseso.
Opo.
Ah, nakapalo na po kami.
Dalawa.
Hammer na namin. Iniikot po yan para mabunot. Para lumuwag yung ilalim niya. Dalawa na silang nag-iikot para mas mabilis. Ayan. Medyo makunat-kunat siya kaya nahihirapan mag-ikot yung dalawa. Okay. Hindi nila kinaya. Kaya ang gagawin natin ay i-gear up natin. Gear up po ang tawag dyan. Ah, bali yung hammer ay pataas natin. Ayan. Kaya ingat-ingat lang mga idol pagka kayo nagtatrabaho ng ganyan kasi medyo delikado ito kasi puro bakal. Ayan. I-gear up natin siya. Gear up, gear up. Medyo mahangin. <laughs>
Ayan, okay na. Okay na, start na. Gear up, gear up. Hawak lang, ingat-ingat lang mga kamay, mga lodi. Ayan, ayan. Lakas ng hangin. Ang sarap ng hangin dyan. Medyo maaliwalas ang panahon, walang ulan. Sarap magtrabaho. Kahit mainit, uh, medyo malamig-lamig ang simoy ng hangin pa. Ah, ito nga pala mga lods ay sa parting ano, part, part ng uh, Calamba, Laguna. Ayan. Okay. Sample pa lang po yan ng
Soil investigation. Uh, kung interesado po kayo, uh, just like and share the video para may may upload pa po tayo mga video. Maraming maraming salamat mga lods, mga kalupa. Thank you.